Kumain ka muna, Marilyn. Huwag mo muna isipin yung problema mo.
Ang sakit lang kasi, Jerome. Pamahal na sa akin yung trabaho ko, pati si Ma'am Giselle. Nakakalungkot lang. Hindi man lang pinakinggan ni Ina yung, yung paliwanag ko kung bakit ayaw ko umalis ng resort.
Puno na kasi siguro si Nanay Perlita mo, Marilyn. Eh, pagkatapos ba namang sugurin kayo ni Madam Charito sa ospital, alam mo, hindi ko siya masisisi na ganun yung magiging desisyon niya. Eh, pero ikaw, ano bang balak mo?
Wala naman akong choice, di ba, kundi sundin si Inay. Kahit mabigat sa loob ko, magre-resign ako sa trabaho.
Alam mo, Marilyn, isa ako sa malulungkot kapag umalis ka na. Hindi mo lang alam, isa ka sa mga dahilan kung bakit excited akong pumasok araw-araw. Eh, ito, mamimiss ko to, yung sabay tayong kumakain kapag lunch, tapos kakwentuhan tayo kapag break. Mamimiss ko lahat yun, best friend. Oh.
Hmm, naasar ka na naman eh.
Baka last na to eh. Sige na, kainin mo na yung saging.
Unggoy na naman ako sa paningin mo.
Hindi rin.
Oh, ano to?
Resignation letter ko po, Ma'am Giselle.
Bakit? Nahihirapan ka ba sa trabaho mo? Meron ka bang hindi kasundo sa staff? Pwede ko namang ayusin lahat ng problema mo dito eh.
Wala pong problema, Ma'am Giselle. Ang totoo nga po, nag-enjoy po ako na makatrabaho kayo. Kaya lang po gusto na ng nanay ko na tumigil ako sa pagtatrabaho dito.
Eh, pero bakit? Hindi naman siya praktikal eh. Nakakatulong naman yung sinisweldo mo dito sa, sa pamilya ninyo, di ba? Baka naman may paraan, Marilyn, para mabago pa natin yung isip ni Perlita. Pwede ko naman dagdagan yung sahod mo eh. Pwede kong doblehin.
Hindi po, pero yung, yung issue para kay inay, personal po yung, yung dahilan namin. Kaya po, sana maintindihan niyo na kailangan ko pong sundin yung kagustuhan ng nanay ko. Pero huwag po kayong mag-alala, tatapusin ko naman po yung trabaho ko ngayong linggo.
Wala na ba akong magagawa para mabago yung desisyon mo?
Wala na po eh. Maraming salamat po sa lahat na naitulong niyo sa akin. Hindi ko po yung makakalimutan.